Good day, mga par. Meron tayong Yamaha NMAX version 2. Ang issue nito, mga par, ay nag-stuck up ang kanyang ignition knob. Chinek natin ang battery ng motor, hindi naman low bat, at bagong palit din ang battery ng kanyang remote. At kapag diniinan natin ang kanyang knob, nag-i-indicate naman sa dashboard na nag-a-unlock siya. Pero ayaw niya mapihit, mga par. Minsan daw gumagana to, minsan din hindi. Kaya minsan inaabutan si sir sa daan na ayaw umandar. Kaya yan, mga par, gawin na natin to. Let's go! At kinalas na nga natin ang kanyang front fairings para mas ma-access natin ang kanyang keyless ignition switch. At ito ang nakita natin, mga par. Sobrang putik at sobrang dumi ng kanyang keyless ignition switch. Kadalasan nangyayari to kapag ka laging nababasa o nauulanan ang inyong keyless ignition. At kapag ka lagi niyang dinadaan sa baha, umaabot kasi rito, mga par, ang tilamsik ng harapang gulong niyo, mga par. Meron kasing electronics to sa loob na kapag ka nabasa or nadumihan ay nag-i-stack up. Kaya yan, mga par, gawin natin to. Let's go! At na-repair na nga natin ang keyless ignition at ang solenoid ni sir. Yan, mga par, check nyo. Smooth na smooth na siya ulit na parang bago. Smooth na ang kanyang pasok, mga par. Mas malambot na to kaysa sa dating pagpihit. Kaya yan, mga par, testing na natin to. Let's go! At natapos na nga natin gawin ang kanyang keyless ignition. Testing. Smooth na ulit pihitin at walang katigas-tigas. Mas malambot na to sa dati, mga par. Double check tayo. Napakalambot na pihitin, mga par. All goods na all goods na to. Check pa natin ulit. Okay na okay na to, mga par. Testing natin kung andar. Okay. Maraming salamat sa tiwala, mga par. God bless and ride safe always.